Masayang selebrasyon ang Pasko, pero importante din itong okasyon para sa simbahan. Kapanganakan ni Jesus na siyang nagsalba sa ating lahat sa kasalanan. Sa Iloilo, mainam mamasyal at magdasal sa mga lumang simbahan para magpasalamat sa lahat ng biyayang natanggap. At pagkatapos, tikman ang mga biyaya ring handog ng mga Ilonggo. Pagpatak ng alas 4 ng madaling araw, tinatayang daan-daang mga simbahan na mahigit 300 taon na ang tanda ang sabay-sabay na nagtutunugan ng mga kampana sa probinsya ng Iloilo. Hudyat na simula na ng simbang gabi. Pero alam nyo bang marami pala sa mga simbahang ito, moderno na ang paraan ng pagtunog ng kampana. Recorded na pala ito. Ifinu-full blast ang pagpapatunog sa pamagitan ng mga speaker. Ngunit sa bayan ng Tigbauan, matatagpuan ang isang simbahan na tradisyonal pa rin ang pagpapatunog sa kanilang 300 taon ng simbahan. Ito ang St. John of Sahagun Parish o ang Tigbauan Church. 25 taon na sa serbisyo ang kanilang kampanero, si Nonoy. Isinama pa nga niya ang aming team sa kampanaryo. Pag-akyat ng hagdanan, bumungad ang tila malakwebang lagusan. Katunayan, pinamamahayan na ng mga paniki.
Ito ang papunta na daan papuntang Kampana. Ito, matagal ako dito, mga 20 taon na po.
Paglabas ng kuweba, meron ding lumang-lumang daan paakyat muli ng kampana. Dahil marupok na ito, dahan-dahan itong inaakyat ni Nonoy. Nung marating ang kampanarya, inumpisahan na ni Nonoy ang pagpapabatingaw.
Mahigit na ko 20 years dito, hindi ko pa naranasan yung aksidente. Hindi na ko madlok, di magisaka-saka, magbagting kahit anad na ko na mo. Mahigit na ko ni 20 years mo.
Sa taas na 35 feet, matatanaw ang ganda ng bayan ng Tigbauan. Taong 1575 nung itinayo ito, tanyag ito sa mosaic design.
Yung mosaic namin is taken or depicted from the different life of Jesus in the Bible. At yung gumawa naman ito ay isang local artist.
Katunayan, sa kanilang mga pader, makikita ang mahigit 20 mosaic.
Ang may likha ng mga mosaic na ito, ang artist na si Tino Soriano.
Pinapag-aralan ko mabuti. Ginagawa ko kasi bawat isa niyan may katekesis na tinatawag eh. Yung katekesis na yon, nagtuturo sa akin kung paano ako mabuhay ng kasama ang Diyos. Ito yung title niya, Creation, no?
Taong 1990 nung simulan daw niya itong gawin. Halos 2 taon daw ang iginugol niya para sa mga ito. Hindi naging madali, katunayan, malaki raw ang inilabo ng kanyang paningin. Pero lahat ng paghihirap, iniaalay niya sa tunay na star ng Pasko, si Hesu Kristo. Ilang araw naman bago ang simbang gabi, naabutan ng aming team na aligaga dito sa Espousal of Our Lady Parish sa bayan ng Mandurriao, ang grupo ni na Fran. Sila ang gaganap sa isang pagsasadula ng pagkapanganak ni Hesu Kristo, ang panunuluyan. Tuwing Pasko daw nila ito ginagawa.
Ang panunuluyan ay presentations bago yung midnight mass. An eye-opening sa iba. Gusto ba natin na papasukin si Jesus sa buhay natin? Most especially for the young people ngayon.
Sa Jaro Cathedral, may mahigit 40 mga taong nagtipon-tipon sa likuran ng simbahan. Matapos magsindi ng kanya-kanya nilang mga bitbit na parol, sabay-sabay pumarada at kumanta. Ito ang nakagawian nilang pangangaroling na kung tawagin, Viva Parol. Isa sa mga pumarada, si Jolly. Bata pa lang daw siya, sumasama na siya sa Viva Parol.
Ang gusto namin ay ipakita sa ibang tao ito, kay nakita namin ay maganda itong tradisyon na pwedeng i-adapt ng ibang barangay.
Matapos mangaroling, pinapasok sila ng may-ari ng bahay at hinainan pa ng pagkain.
Sige, mahal na ta, si.
Ang tradisyon ng Viva Parol, mahigit 10 taon na raw ditong ipinagdiriwang. Pero kung may simbahan dito sa Iloilo na talaga namang hitik sa kasaysayan, ito na siguro ang Santo Tomas de Villanueva Parish o mas kilala sa tawag na Miagao Church. At dahil 1731 pa ito itinayo, ilang siglo nang nagdaraos dito ng Misa de Aguinaldo.
May tinatawag silang mga panata na kung mako-comply nila yung siyam na madaling araw na pagsisimba, Ibibigay sa kanila ni Lord yung kanilang mga hinihiling.
Talaga namang naiiba ang Miagao Church. Ang harapan may mga nakaukit. Sa taas ng pintuan, nakaukit ang patron ng parokya, si Santo Tomas Villanueva. Sa itaas naman nito, may isang malaking puno ng nyog na simbolo raw ng buhay. Lahat ng ito kumakatawan daw sa pamumuhay ng mga tiga-Miagao noong pangunang panahon.
Makikita mo talaga na it projects certainly a distinct Filipino taste.
Ang simbahang ito rin daw ang naging takbuhan ng mga Ilonggo noong unang panahon sa tuwing sila'y nilulusob ng mga kaaway. Ang dalawang bell towers dito nagsilbing watchtowers kontra sa mga mananakop. Sa ganda at yaman ng kasaysayang nakadikit sa Miagao Church, idineklara itong UNESCO World Heritage Site taong 1993.
As we adapt our lives to the modern influences, we in many ways put a place for God in our lives. Kahit panibago, pero we have God in the midst of all these changes.
Pero hindi lang mga simbahan dito ang talaga namang hitik sa kasaysayan. Pati na ang mga handa nila sa kanilang Noche Buena, katulad ng Valenciana. Wala itong pinagkaiba halos sa paella ng mga Espanyol, kung saan kanin pa lang, ulam na. Ibinahagi ni Susan ang kanyang valenciana recipe. Sa dami ng mga sangkap nito, tuwing mga espesyal na okasyon lang daw nila inihahain, katulad ng Pasko.
Kasi dito, kung walang Valenciana, parang hindi complete yung party.
Iginisa ang manok, atay at hipon. Inilagay ang gata sa pinaggisahan. Idinagdag ang kanin at mga sahog.
Pwede siya pang Christmas.
Isa pa sa makaraniwang handa ni Susan, ang morcon.
Mix natin yung lahat ng ingredients.
Pinaghalo-halong baboy, carrots, itlog, peas, pickles, sibuyas, asin, bell pepper, pasas, at cornstarch.
Haluin natin by hand kasi mas mabilis i sila lahat.
Inilagay ito sa foil, pinatungan ng itlog at sausage, at saka inirolyo. Ini-steam sa loob ng isang oras.
Manamit gid ang timpla, manamit gid.
Para naman sa kilalang Ilonggo chef na si Chef Tibong, ang isa raw sa mga bibida sa kanyang Noche Buena, Duck Estofado.
Ito isang Ilonggo heritage cuisine talaga na kumukumpleto na sa mga handaan dito, tulad ng fiesta at saka lalo na sa Pasko.
Iprinito ang pato at baboy. Nagprito rin ng patatas, saging at pinya.
Whole onions, whole garlic.
Naggisa ng bawang at dahon ng sibuyas. Isinalang ang baboy at pato.
The tuba vinegar, the rum, the brandy, the salt, cracked pepper, bay leaf, soy sauce, then anisado. Ito pinaka-importante, no? So, isisimmer na lang natin siya hanggang lumambot siya.
Masarap siya. Namit. It melts in your mouth. Ito talaga yung estofado ng Ilonggo.
Samantala, sa labas ng simbahan, naroon ang mga paboritong bibingka.
Patangaro yung mabibingka balasan, sir.
Sa kaduluduluan ng terminal na ito, sa bayan naman ng Balasan, may pugon na gumagawa ng specialty ng Iloilo, ang bibingkang Balasan. Maliit lang, hindi katulad ng nakasanayan natin dito sa Maynila. At ang pangunahing sangkap, buko. Ang recipe sa paggawa nito, kayamanan kung ituring ng pamilya ni Ramil. Dito raw sila umaasa at malaki ang nakikita niyang pag-asa na ito rin ang makapagbibigay ng magandang kinabukasan sa kanyang mga anak.
Dahil sa bibingka, nakapagpaaral ako ng mga anak ko, tapos nakapagpundar ako ng mga gamit at saka ng sarili kong bahay. Sa amin po kasi, puro buko eh, sa loob. Kaya iba po yung lasa kaysa sa kanila.
Pinaghalo-halo ang galapong, gatas, asukal, itlog at syempre, ang buko. Isinalin sa lalagyan at saka isinalang sa pugon.
Oh, pabingka, bingka, bingka, ma'am.
Manamit.
Ang mga tiga Iloilo, tila hindi na kailangan pang paalalahanan kung ano ang tunay na diwa ng Pasko. Marami ritong mga simbahan na nagpapaalala sa kanila na sa lahat ng karangyaan at kasiyahan, huwag sanang kalilimutang magpasalamat sa Kanya.